Samahan niyo ako ngayon dito sa ating event na I'm a Survivor, Together We Can Beat Cancer.
Doc Mon, hindi lang DOH ang may mga programa, meron po ang ating mga other agencies. Unahin na po natin ang ating isang partner agencies, the Department of Social Welfare and Development. So,
Sige. Ano po yung mga available na services natin sa ating mga patients?
Actually, hindi lang for the patients, but anybody can also avail of our programs and services. Pero specifically, if you're a cancer survivor, ang pinaka ina-access talaga dito is the Assistance to Individuals in Crisis Situation or AICS. So ito po yung merong medical assistance. Yun yung nababanggit kanina. For medical assistance, kung meron po kayong lab request as well as mga medicine, pwede po nyo yun, pwede namin kayo tulungan, mabigyan ng cash assistance para mabili yon o mapagawa yon. So hindi po yon reimbursement, so dapat hindi pa po yun napapagawa o nabibili. So every 3 months po yun, especially if you're a cancer survivor, so we do understand na recurring ito. So pwede po kayo mag-avail every 3 months nun. For instances na kayo po ay na-hospital, may hospitalization din po kami. So every instance po, pwede po kayo humingi ng tulong sa DSWD. So, yan.
So isang tanong siguro, kasi ito lagi ko itong nakukuhang tanong sa ating pong mga bantay. For example, na ospital, yung bantay. "Dok, ang problema po namin ay yung pagkain ng bantay. Pwede rin po ba itong hingin sa DSWD?"
Yes po, yan po ay food assistance kung kayo po ay naka 4 days na sa ospital.
Pwede po kayo. Pala, Dok.
Opo, pwede po meron din kaming educational assistance. Kasama po yan doon sa AICS. So meron din po kaming educational assistance kung yung mga anak nyo po ay nag-aaral. Sa ngayon po, senior high and college, pwede po mag-avail ng educational assistance. Kung kayo
Wow, so ang daming services.
Complete package, Doc, services ng DSWD.
Yes, so hindi lang
Aabutin talaga si Sir Mark ng 2 days.
Oo, so merong services ng DSWD for the patient, meron pa siya for the family, so sa bantay, sa anak, maaari ring mag-assist doon sa, even sa transportation. So ngayon ang question ko na lang is, papaano, ano yung steps para ma-avail ito?
Kami pong, for every type of assistance, iba-iba po kasi yung rine-require. For medical, usually for prescriptions, laboratories, usually po ito ay yung updated na prescription ng doktor. Tapos pupunta po kayo sa office, tapos mag-fill out po ng form. Tapos, yun po. For medical, usually po yung certificate, medical certificate, medical abstract. Tapos, for every instance po, syempre yung updated na bill. Ayun po. Tapos yung i-fill out po yung form sa amin. For transportation, assessment na lang po yun. Tapos kung ano po yung kailangan nyo. For food assistance, dapat po kaakibat yon na na-hospitalize kayo, na-hospitalize yung kasama nyo, at kayo po ay mahirap na hindi po kaya mag-provide for your food. So, 4 days, minimum of 4 days po yun sa hospital.
Okay, madaming madaming Oo, services talaga.
Madami. So,
Alam na rin natin kung papaano mag-avail. Pero saan po ito, sir, na office ninyo? For example, in Legazpi.
So, meron po kaming satellite office sa Gaisano. Yun po yung office ng Assistance in Crisis Situation na program. So, pwede po kayo pumunta doon. Meron din kami sa Naga, sa Cam Norte, sa Masbate, sa Sorsogon, at lahat po ng major na cities and municipalities. So, always open naman po ang DSWD office Mondays to Fridays at i-accommodate naman po lahat ng request at tulong na nangangailangan. So,
Ayan. Maraming maraming salamat sa DSWD, sir.
Sir Mark. Yes, po, DSWD. Ang daming services doon.
Yes. So actually, yung iba doon, ngayon ko lang din natutunan, no?
Ayan.
Ngayon ko lang nalaman.
Yes, may May food assistance pala, 'di ba?
Yes.
So hindi na magugutom yung ating mga watchers.
Yes. So ngayon, marami na po siguro akong i-refer sa DSWD.
<laughs> Ayan, thank you so much po, Sir Mark. I think we have another partner agencies here with us today.